At ngayon, pag-uusapan natin ang isang action fantasy na pelikula na tinatawag na Wrath of the Titans. Noong unang panahon, ang mga tao ay pinamumunuan ng mga Diyos at halimaw, pero nagawa ng kalahating Diyos na si Perseus na talunin ang Kraken at iligtas ang sangkatauhan. Nang hinalok siya ng kanyang ama na si Zeus na maging isang Diyos, tumanggi siya at piniling mamuhay bilang isang ordinaryong tao. Kahit na namatay ang kanyang asawa, hindi siya humingi ng tulong mula sa mga Diyos. Sa halip, pinili niya mamuhay ng payapa kasama ang kanyang anak na si Helios bilang isang simpleng mangingisda. Ngunit hindi nagtagal ang kanilang tahimik na pamumuhay dahil isang gabi, dumalaw si Zeus at nagdala ng masamang balita. Ayon kay Zeus, humihina na ang kapangyarihan ng mga Diyos dahil hindi na sila dinadasalan ng mga tao. Dahil dito, hindi na nila kayang pigilan ang mga demonyo sa loob ng Tartarus, ang lugar na nagbabantay sa ilalim ng lupa. Nanganganib na makawala ang higanteng Titan na si Cronus, na ama ng lahat ng mga Diyos. Humiling si Zeus kay Perseus na tulungan siya para pigilan ang kalamidad, pero muling tumanggi si Perseus. Hindi siya naniniwalang may magagawa siya dahil isa lamang siyang demigod. Dahil wala ibang pagpipilian, pumunta si Zeus kasama ang kanyang kapatid na si Poseidon at ang anak nitong si Ares sa Tartarus upang ayusin ang mga pader. Pagdating nila roon, nakaharap nila si Hades, ang kapatid ni Zeus, na may matinding galit pa rin dahil ipinatapon siya sa ilalim ng lupa. Mabilis na nagtaksil si Hades sa kanyang pamilya at pinalaya ang mga demonyo laban sa mga Diyos. Nagsimula siyang magpaulan ng nagliliyab na mga bola ng apoy na nagpalipad sa lahat. Sinubukan nina Zeus at Poseidon na lumaban, pero dahil sa kanilang humihinang kapangyarihan, hindi nila kinaya ang matinding pag-atake. Sa sobrang lakas ng mga kalaban, nawala ng malay si Poseidon matapos tamaan ng mabibigat na atake. Ang mga bagay ay lalong lumala nang magtaksil si Ares sa kanyang ama. Sinaktan niya ito ng paulit-ulit sa mukha hanggang mawala ng malay. Lumapit ang taksil na anak sa Diyos at kinuha ang kidlat, na nagdulot ng malakas na enerhiya sa kanyang katawan, lalo siyang naging makapangyarihan. Kasabay nito, maraming chimera ang lumabas mula sa mga bundok at nagsimulang lumipad patungo sa mga tao upang maghasik ng pagkawasa. Agad napansin ni Perseus ang isang lumilipad na bagay na papunta sa kanilang baryo, kaya agad niya itong hinabol matapos maunawaan ang panganib nito. Bumagsak ang malaking bagay sa mga gusali at nagdulot ng isang napakalaking pagsabog na nakaakit ng atensyon ng mga tao. Nagsama-sama sila sa paligid ng malaking hukay. Hindi nagtagal, lumitaw ang mabangis na halimaw at sinimulang atakihin ang mga tao gamit ang buntot nito, at maya-maya ay tumalon palabas mula sa lupa, nagdudulot ng malaking pinsala sa paligid. Isa-isang pinatay ng halimaw ang mga tao. Hinampas at sinunog sila ng buhay. Ngunit si Perseus lamang ang tumakbo patungo sa panganib habang pilit hinahanap ang kanyang anak. Lumitaw ang halimaw sa harap ni Perseus at nagpakawala ng mga apoy, ngunit agad nakabawi ang demigod at sinimulang habulin ang kalaban. Nagawang tumalon ni Perseus sa ulo ng halimaw at sunod-sunod na sinaksak ito, ngunit kalaunan ay natalsik siya ng galit na chimera. Nagnangalit ang halimaw habang inaabante si Perseus at binangga ito gamit ang malakas na puwersa. Hinila ang demigod sa paligid hanggang parehong bumagsak mula sa mga gusali. Sa kabutihang palad, mabilis nakabawi si Perseus at ginamit ang mga tanikala para i-trap ang halimaw.
Hinila niya ang ulo ng halimaw at nagawang dain ito upang masunog ang sarili sa sariling apoy. Sa wakas, napatay ni Perseus ang Chimera, ngunit kapalit nito ay ang maraming sugat sa kanyang katawan. Sa kabila nito, natagpuan niya ang kanyang anak na si Helios na buhay matapos ang nakakatakot na labanan. Dinala ni Perseus ang bata sa templo ng mga Diyos upang magdasal para sa tulong ng kanyang ama. Ngunit napansin niya na winasak na ng mga hindi naniniwala ang lugar, sirang-sira na ang mga rebulto. Kalaunan, natagpuan nila ang isang estatwa ni Zeus at nagsimulang magdasal. Biglang lumitaw ang isang anino sa loob ng templo, na lumabas na si Poseidon pala. Bagamat nakaligtas si Poseidon mula sa nakaraang ambush, kitang-kita na malubha ang kanyang kalagayan. Isinalaysay niya kay Perseus ang kapalaran ni Zeus at sinabing tanging siya lang ang makapagliligtas sa mundo. Sinabi ni Poseidon kay Perseus na hanapin ang kanyang anak na si Agenor, na kasalukuyang kasama ni Reyna Andromeda. Ibinunyag niyang alam ni Agenor ang daan papunta kay Hephaestus, ang Diyos na may hawak ng susi para talunin si Cronus. Pagkatapos sabihin ang lahat, unti-unting naging abo si Poseidon at naglaho, naiwan lamang ang kanyang trident. Samantala, binihag ni Ares si Zeus at ipinaliwanag ang kanyang galit sa ama, dahil sa paboritismo nito kay Perseus. Pinagtawanan ni Hades ang sitwasyon ni Zeus at inilabas ang kanyang plano, isakripisyo si Zeus para sa kanilang ama na si Cronus. Dinala nila si Zeus sa Tartarus, kung saan natutulog ang higanteng katawan ni Cronus. Itinali nila ang Diyos sa mga tanikala at sinimulan sipsipin ang kanyang kapangyarihan, ginagawang lava ang enerhiya at inilipat ito kay Cronus. Ipinaliwanag ni Hades na nangako si Cronus ng immortalidad sa kanila kapalit ng kalayaan nito, sa kabila ng kawalan ng pananampalataya ng tao sa mga Diyos. Ngunit tumawa si Zeus sa pagkakamali ni Hades, sinabing hindi kailanman papayag si Cronus na magtira ng kahit sino. Sa kabilang dako, muling sinuot ni Perseus ang kanyang baluti at nagpaalam sa kanyang anak. Sumakay siya sa kanyang mahiwagang hayop, si Pegasus, at lumipad patungo kay Reyna Andromeda. Habang nasa himpapawid, nakita niya ang mga hukbong naghahanda sa labanan malapit sa pasukan ng underworld. Bumaba si Perseus sa harapan ng mga sundalo. Kinilala siya ng mga tao bilang bayani na pumatay sa Kraken, kaya't nagsigawan sila sa kanyang pangalan. Sa wakas, muling nagkita sina Perseus at Reyna Andromeda matapos ang napakahabang panahon. Ipinaliwanag niya ang sanhi ng kalamidad at iminungkahi na kailangan nilang kunin si Agenor dahil isa rin itong demigod. Pumunta sila sa piitan kung saan nakakulong si Agenor dahil sa pagnanasa kay Reyna Andromeda at dahil mukhang Walmart na bersyon ng Aquaman. Sinabi ni Perseus kay Agenor na pinatay ni Hades ang kanyang ama, at inalok ang kalahating Diyos ng pagkakataon na makapaghiganti kung dadalhin sila nito kay Hephaestus. Ang pangunahing karakter ay nagawang kumbinsihin ang kanyang pinsan na sumali sa kanilang layunin, at agad silang nagtakda patungo sa misteryosong isla, na tanging si Agenor lamang ang makakakita gamit ang trident. Hindi nagtagal, ang malalaking lupain ay lumitaw sa harap ng grupo, at ang mga tao ay nakarating sa isang lugar na puno ng malalaking puno. Ngunit mabilis na napansin ni Perseus na may mali nang ang malalaking kagamitan ay na-trigger at si Agenor ay nahulog sa isang malaking bitag.
Bago nila mailigtas ang lalaki, isang kuno ang itinapon patungo sa pangunahing karakter at nagulat siya nang makita ang isang malaking humanoid na lumitaw sa harap niya. Sinubukan ni Perseus na tumakbo at iligaw ang nilalang palayo sa kanyang mga kaibigan, ngunit bago pa man nila mag-ambush ang kalaban, isang pangalawang nilalang ang lumitaw mula sa likod nila. Ang mga tao ay sinubukang umatake gamit ang kanilang mga pana, na nagpagalit sa nilalang na nagpagulong sa mga mandirigma na parang mga laruan at pinatay sila na parang mga insekto. Habang patuloy na tumatakbo si Perseus palayo sa malaking nilalang, ang kalaban ay nagwawasak ng lahat ng puno sa paligid at nagdudulot ng lagim saan man siya magpunta. Nakarating si Perseus sa isang bangin kung saan nakita niya ang isang bitag na itinakda ng mga higanti at nagdesisyon na magtanggol na hanggang sa dulo. Ang Cyclops ay tumakbo patungo sa lalaki at sumigaw ng galit, habang sinusubukan nitong durugan ang pangunahing karakter, ngunit nagawang itusok ni Perseus ang kamay ng nilalang, na naging sanhi ng sigaw ng kalaban sa sakit. Ang mga mandirigma ay sinubukang gamitin ang kanilang mga lubid upang itali ang halimaw, ngunit tumanggi itong talunin, patuloy na nilalakas ang paglaban at itinapon si Perseus sa lupa. Ang nilalang ay nakatakas mula sa mga tali, ngunit nagawang padanahin ni Perseus ang bitag, na itinapon ang isang punong kahoy sa ulo ng kalaban, at nakuha ito sa proseso. Lumapit ang pangunahing karakter sa nilalang na may tagumpay, ngunit agad niyang napansin na may isang bagong higanti na tumatakbo patungo upang iligtas ang kaibigan nito, kaya't napilitan si Perseus na makipaglaban muli. Sa kabutihang palad, dumating ang Elder Cyclops sa tamang oras upang pigilan ang labanan. Ipinagkaloob ni nilalang si Angenor sa lupa at yumuko bilang tanda ng pagpapakumbaba nang makita nila si Perseus na may hawak na trident. Dinala ng malalaking humanoid ang mga tao sa lugar na kanilang hinahanap, at sa kalaunan ay nakarating sila sa isang malaking gusali kung saan naruroon ang nahulog na Diyos. Pumasok sila sa estruktura at nagulat sila nang makilala agad sila ni Hephaestus. Napag-alaman nila na ang matandang Diyos ay siya ring gumawa ng lahat ng bagay para sa mga Diyos, at nalaman nila na ang tanging paraan upang talunin si Cronus ay ang pagsasama ng tatlo malamat na almas ng mga Diyos upang lumikha ng Spear Trium. Upang makuha ang mga natitirang almas, kailangan nilang pumasok sa puso ng Tartarus kung saan naruroon si Hades, at ang tanging daan patungo roon ay sa pamamagitan ng labyrinth na ginawa ng matandang Diyos. Agad nilang tinahak ang kilalang maze, at nakarating sa isang napakabigat na gusali na umiikot patungo sa sentro ng mundo. Pumasok sila sa estruktura, ngunit mabilis nilang narinig ang papalapit na proyektil na bumagsak sa harap nila, nagpapalipad sa kanila pabalik. Nalaman nilang natagpuan na ni Ares ang kanilang lokasyon dahil may isang mandirigma na nanalangin sa kanya, at madali niyang pinatay ang mga mandirigma na parang mga langgam. Pumunta ang masamang Diyos sa babae na nanalangin sa kanya, at tinalian siya gamit ang kanyang malaki at mabagsik na espada, pinapakita na hindi isang simp si Ares. Sa kabutihang palad, naisa-aktibo ni Hephaestus ang pasukan sa labyrinth, at ang matandang Diyos ay pumasok upang pigilan si Ares. Ipinag-alay ang kanyang buhay upang bigyan ang grupo ng pagkakataon na makaligtas at makapasok sa maze.
Pumasok sila sa napakalaking gusali at agad nilang naisip na komplikado ang mga daanan at wala silang magawa kundi magpatuloy sa hindi alam na direksyon. Matapos ang maraming oras ng pag-navigate sa maze, napansin ng grupo na may mali na ang mga pader ay nagsimulang magtulungan at magdikit-dikit patungo sa kanila. Agad nilang pinatakbo ang kanilang sarili palayo sa lugar habang ang mga pader ay tila buhay na, hinatabas ang lahat ng mga bagay na naiwan nila. Habang hinihiwasan ang dumadating na pader, naiwan si Perseus at nahulog palayo sa kanyang mga kaibigan. Bago pa makabangon ang lalaki mula sa pagbagsak, isang nilalang ang umatake sa kanya mula sa likod at sinusubukang itusok siya gamit ang mga pangil nito. Sa kabutihang palad, nagawang itulak ni Perseus ang kalaban palayo, at napansin niyang isang mabagsik na Minotauro ang sumugod. Ang nilalang ay muling umatake, ngunit nagawa ng pangunahing karakter na itulak ang atake ng kalaban patungo sa pader, at nabali ang pangil nito. Ginamit ito bilang almas at patuloy na inatake ang Minotauro sa tiyan, hanggang sa mamatay ito. Nagpatuloy si Perseus at hindi nagtagal ay dumating din ang kanyang mga kaibigan. Agad nilang napansin na naroon na ang pasukan patungo sa Tartarus. Sa parehong oras, natapos na ni Cronus ang pagsipsip ng lahat ng enerhiya ni Zeus, na nagbigay daan sa malaking Titanes na magbukas ng kanyang malalaking mata. Nang makita ni Hades ang kapangyarihan ng kanyang ama, nagsimula siyang magtaka sa kanyang desisyon na palayain ang halimaw, ngunit agad niyang narinig ang kanyang kapatid na tinatawag siya. Humingi ng tawad si Zeus sa pagpapalayas kay Hades sa ilalim ng lupa, at nakiusap siya sa kanyang kapatid na gawin ang tama. Ngunit bago makapagbago ng desisyon ang Diyos, humatake si Ares mula sa likuran at itinulak siya sa lupa. Nagawa ni Hades na makabawi agad at nagsimula siyang gumanti, at kalaunan ay itinulak silang pareho papunta sa kalaliman habang sila ay nahuhulog mula sa mga bangin. Sa kabutihang palad, dumating si Perseus sa tamang oras at nakita ang kanyang ama na natutunaw sa lupa. Gamit ang sandata ng Diyos, nagawang palayain ni Perseus si Zeus mula sa pagkakatali, ngunit hindi bago muling sumulpot si Ares, na lumikha ng isang malawak na shockwave na nagpalipad sa mga mandirigma. Bago pa makumplito ng masamang Diyos ang pagpatay, dumating din si Hades at pinigilan ang kalaban pansamantala, binigyan sila ng pagkakataong makaligtas. Gayunpaman, nagawang kunin ni Ares ang sibat at itapon ito gamit ang matinding puwersa, tumama sa likod ni Zeus bilang resulta. Nagsimula ang buong lugar na gumuho habang ang malaking Titanes ay nakatakas mula sa yungib, ngunit nagawang hawakan ni Zeus ang mga sandata ng Diyos at pinagsama-sama ito, nagdulot ng isang malakas na pagsabog na nagteleport sa mga bayani. Agad nilang dinala ang matandang lalaki sa base ng hukbo at inilatag siya sa mesa, ngunit sinabi ni Zeus kay Perseus na kailangan niyang kunin ang kidlat mula kay Ares, upang mabuo niya ang spear ng Trium at pigilan si Cronus mula sa pagwasak sa mundo. Wala na ibang pagpipilian, nagdasal ang pangunahing karakter kay Ares at hinamon ang kanyang kapatid na makipaglaban sa loob ng templo ni Zeus. Nagpaalam ang demigod sa kanyang mga kaibigan at nagsimula siya maglakbay gamit ang Pegasus patungo sa kalangitan, habang ang lahat ay pumapalakpak para sa kanyang tagumpay. Hindi nagtagal, ang bundok ay sumabog sa malalayong distansya, nagdulot ng isang malakas na shockwave na sumikop sa buong hukbo, at nagpadala ng maraming demonyo sa mga bola ng apoy na tumama sa battlefield.
Ang mga halimaw ay sumugod ng galit na galit sa hukbo habang ang mga sundalo ay desperadong lumaban, ngunit malinaw na ang mga mortal ay walang laban sa mga demonyo ng impyerno, habang sila ay pinapatay isa-isa. Samantala, dumating si Perseus sa templo ni Zeus upang harapin ang Diyos ng digmaan, ngunit nagulat siya nang makita na kinidnap ni Ares si Helios upang makita ng bata ang sariling ama na mamatay. Galit na galit si Perseus sa lalaki dahil inilagay nito sa panganib ang kanyang pamilya, kaya't nagsugon siya at sinubukang atakihin ang Diyos gamit ang mga sandata ng Diyos, ngunit mabilis siyang napagod ng kalaban at itinulak siya sa lupa. Patuloy na pinapalakas ni Ares ang mga pagsuntok sa pangunahing karakter habang ang batang si Helios ay nanunood na walang magawa. Pinatapon ang lalaki palayo at binangga siya sa mga haligi ng paulit-ulit bago itapon siya sa lupa. Nang malapit na si Ares na tapusin ang laban, napansin ng masamang Diyos si Helios na tumataas laban sa kanya sa kabila ng imposibleng kalagayan, at nagalit siya sa tapang ng batang iyon. Ito ang naging pagkakataon ni Perseus upang umatake. Tinulunan si Ares at tinusok siya sa dibdib, at kalaunan pinatumba siya sa pamamagitan ng pagpisil sa leeg. Kinuha niya ang sandata ng Diyos at tinusok ang kanyang kapatid sa tiyan, pinagbago ang Diyos at naging alikabok. Agad na kinuha ni Perseus ang tatlong sandata ng mga Diyos at pinagsama ang mga ito, na kalaunan ay bumaon ang spear ng Trium na patuloy na kumikislap ng lakas. Kasabay nito, lumitaw si Hades sa harap ni Zeus at humingi ng tawad para sa kanyang pagtataksil, bago yakapin ang kanyang kapatid at ibahagi ang kanyang kapangyarihan, na kalaunan ay nagbuhay muli sa Diyos sa proseso. Pumunta sila sa labanan at nagsimula nilang sirain ang mga demonyo isa-isa, habang tinataboy nila ang mga halimaw gamit ang kanilang mahika at nililinis ang daan patungo sa malaking Titanes. Hindi nagtagal, sumabog si Cronus mula sa mga bundok at humungal ng galit sa mga Diyos, ngunit plano ni Zeus na umatake muna habang pinapalakas niya ang lahat ng kanyang lakas at inilabas ito sa halimaw, na nagdudulot ng malalaking pagsabog sa katawan ng kalaban. Gayunpaman, ito ay nagtagumpay lamang sa pagpapalakas ng galit ng Titanes habang tinatamaan nito ang malapit na bundok at winawasak ang lahat ng nasa paligid. Sa kabutihang palad, nakalipad si Perseus patungo sa labanan habang bitbit ang mahiwagang sibat, nagplano upang tapusin ang malaking halimaw sa wakas. Nakita ito ng dambuhalang nilalang at naghagis ng malalaking lava patungo kay Perseus. Pinilit ng demigod na iwasan ang atake sa kalagitnaan ng hangin habang ang mga apoy ay bumagsak sa lupa at nilamon ang buong hukbo. Nang makita ni Zeus na ang kanyang anak ay nasa panganib, nagsimula siya mag-ipon ng huling atake kasama ang kanyang kapatid at itinapon ang enerhiya patungo kay Cronus, na nagdulot ng isang malakas na shockwave na nagpabalik sa kalaban, at binigyan si Perseus ng pagkakataon na lumapit sa kaaway. Sa galit, inilunsad ni Cronus ang isang nakamamatay na atake nang suntukin niya ang lupa, nagdudulot ng isang malakas na pagsabog sa proseso, habang desperadong sinubukan ni Zeus na protektahan ang kanyang kapatid sa pamamagitan ng pagtatanggol dito. Gayunpaman, ang lakas ng kalaban ay sobrang tapang at ang enerhiya ay bumangga sa harang, pinapadala si Zeus pabalik sa mga bato. Kinuha ni Perseus ang pagkakataon at dumaan ng direkta sa mukha ng halimaw habang sinisimulan niyang ipon ang spear ng Trium. Kalaunan ay nakalusot siya sa mga apoy at tumakbo patungo sa bibig ng kalaban. Nagawa ng demigod na hiwain ang nilalang gamit ang sibat at itinapon ang sandata sa katawan ng halimaw, na nagdulot ng napakalaking enerhiya na inilabas. Sumigaw ang malaking Titane sa sakit at nagsimulang magputok mula sa loob, na nagdudulot ng isang malakas na pagsabog na nagtakip sa buong kalangitan habang ang lahat ng mga sundalo ay nagsisigaw ng tagumpay. Pagkatapos ng lahat ng ito, natagpuan ni Perseus ang kanyang ama kasama si Hades at napansin na si Zeus ay malubhang nasugatan mula sa labanan. Pumunta siya sa kanyang ama habang pinipigilan ang kanyang mga luha, ngunit sinabi lamang ng Diyos sa kanyang anak na gamitin ang kanyang mga kapangyarihan ng matalino, at pinasalamatan ang lalaki para sa lahat ng ginawa niya, bago unti-unting naging alikabok at naglaho sa wala. Pagkalipas ng ilang oras, bumalik si Perseus sa kanyang anak at nagdesisyon na ibigay ang sandata sa batang lalaki.